Hello, mga kamamis! Isang napakagandang araw na naman para sa katulad kong mga mamis. Ngayon nga ay weekend, araw ng Sabado at walang pasok ang mga bata. Lalabas nga kami nitong mga anak ko para i-celebrate yung birthday ni Kuya. Nung Wednesday nga ang birthday ni Kuya, kaso hindi kami nakapag-celebrate kasi may mga pasok din sila. Bago kami makapagdesisyon na ganito yung setup, syempre tinanong ko muna si Kuya kung anong gusto niya. Kung magluluto na lang ba ako dito sa bahay, tapos tatawagin ko na lang sila Mama, tapos yung mga pinsan niya at sabay-sabay na lang kaming kakain. Ang gusto nga niya ay kumain na lang daw kami sa labas. Bago nga kami kumain ay mineet muna namin itong si Mama dito sa harap ng SM. Galing pa kasi si Mama sa La Union kaya dito na lang namin siya pinaghintay. Dito na rin namin hinintay pala itong pamangkin kong babae kasi galing pa siya ng school. Konting kwento lang, mga kamamis. Ito palang panganay ko ay si Mama ang nag-alaga sa kanya noon habang nagtatrabaho ako. Kasama niya itong babaeng pamangkin ko, dalawa silang alaga ni Mama noon. Sabay nga silang lumaki kay Mama kaya very close talaga sila. Ay na, agpadada pay nga makalola ko naman. Pag magkasama sila sa bahay, hindi mo sila mapaghiwalay. No ayan na diay maysa, adda diay met diay maysa. Kahit nga binata't dalaga na sila ngayon, ay na, pag umuuwi sila sa probinsya, magkatabi pa rin silang natutulog. Kaya nga ngayon magse-celebrate siya ng birthday niya, mabalin ba nga awan ni ate na? Siyempre haan. Siya na nga itong nag-message sa ate niya kung saan namin siya hihintayin. Pagkatapos nga naming magmaritesan at magkamustahan sa harap, ay pumasok na rin kami dito sa loob ng SM para dito na lang kumain. Ti nalpas kami ngarud nanganen, siyempre nag-ikot-ikot kami pay lang met ta sagpaminsan kami met lang nga umay ditoy SM. Intayo pay diay department store, kunada, di immuna kami ken ni Jedselen. Akala ko nga dun sa second floor kaya sumakay na kami dito sa escalator. Di gayam, ditoy met lang gayam baba ti papananmi. Idi nagsubli kami ngarud ken ni Jedsel, bimmaba kami manen, naglugan kami ti escalator. Eh di nung nakita na namin sila habang naghihintay sila sa amin, ay na, mayat met gayam ti pipictorialan da ditoyen. Nung natapos nga nila yung pictorial session nila doon sa may sabsabong, eh pumasok na rin kami dito sa department store para magtingin-tingin. Ito ring si Jedsel, iba rin naman pala yung trip. Lemmengak man kunak. Tapos napansin niya wala ako sa tabi niya. At ayan nga si Mama, nagtitingin siya ng mga damit na magugustuhan niya. Tinutulungan siya ni ating pumili. Kahit gusto ko rin sanang magtingin ng para sa akin, pag may kasama kang mga bata, hindi ka rin lang naman makaka-concentrate. Di bali, mga mamis, marami pa namang araw na darating at marami pang pagkakataon na pwede nating gawin ang mga ito. Ang mga anak natin, minsan lang sila bata. Kaya enjoy muna natin habang bata pa sila.
Kaya pagkatapos nga naming magtingin-tingin ng damit para kay Mama, ay pumunta naman kami dito sa mga sapatos. Habang nga nagtitingin sila kung anong magugustuhan nila, eh busy-busy din kami ni Jedsel sa kakaikot. Napagod nga din akong sunod ng sunod sa kanya kahit nasaang lugar, ay naku, napakalikot pa rin. Kaya nga dito napagod na siguro kakalikot kaya naupo na rin. Nung napagod na rin nga kaming mag-ikot-ikot dito sa department store, ay nagdesisyon na rin kaming umuwi. Naglakad na nga lang kaming pababa dito sa may SM papuntang paradahan ng jeep para makauwi na rin kami. Dumaan na rin pala kami dito sa drugstore para bumili na rin ng gamot. Nadaanan na rin lang namin itong Cuevas Bakery kaya bumili na rin kami ng cake. Naisip kasi namin na hindi nakapunta yung mga ibang pamangkin ko, kaya dadalhin na lang namin ito sa kanila para sabay-sabay na rin kaming magmerienda doon. Idi nakasampet kami ngaruden ditoy boarding house da ading ko. Siyempre, kinantaan mi pay met a kano ni kuya ti happy birthday ta no ma-blow na pay met di candle na ditoy cake na kano. Para ma-feel niya na talagang birthday naman talaga niya. Pagkatapos ay nagtimpla na rin pala ng kape itong si ate, tapos nilantakan na namin itong cake, syempre. Hanggang dito na lang muna for today's video. Salamat po ulit sa panonood. Mag-iingat po tayong lahat. God bless. Bye!